Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw, oras at panahon sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masigasig na magulang, at tagasubaybay ng mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa DCTP Tirad Pass Network, DepEd Candon City TeleSkwela, Kanlungan ng Kaalaman tungo sa Kahusayan at Kaunlaran. Tara na! Ako si Ginang Nympha Balyaw, ang iyong guro para sa ikalawang markahan ng Araling Panlipunan sa ikawalong baitang. Isang bagong kaalaman na naman ang naghihintay para sa inyo, mga mahal kong mag-aaral. Sa nakaraan nating episode, pinag-aralan natin ang mga kontribusyon ng kabihasnang Romano. Ngayon, dumako naman tayo sa iba pang kabihasnang naitatag, ang kabihasnang Afrika, Amerika, at mga pulo sa Pacific. Kaya, ihanda mo na ang iyong kwaderno at ballpen at magsimula na tayo. Para sa ating MELC ngayong araw, ikaw ay inaasahang nasusuri ang pag-usbong at pag-unlad ng mga klasikong kabihasnan sa Afrika, Amerika, at mga pulo sa Pacific. Pagtutuunan natin ng pansin ngayong araw ang kabihasnang klasikal sa Amerika. Sa pagtataguyod ng ating aralin, tayo ay gagabayan ng mga sumusunod na layunin. Una, natutukoy ang mga mahalagang pangyayari na naganap sa kabihasnang klasikal sa Amerika. Pangalawa, napapahalagahan ang mga naging kontribusyon ng kabihasnang klasikal sa Amerika. Handa ka na ba? Bago tayo magsimula ay narito ang mga gabay na tanong na maaaring makatulong sa iyong pagkatuto sa oras na ito. Una, ano-ano ang mga kabihasnang umusbong sa Amerika? Ikalawa, sino-sino ang mga naging pinuno na nakilala sa kabihasnang Amerika? Ikatlo, alin sa mga naging ambag ng kabihasnan ang nakikita pa rin sa kasalukuyan? Bago tayo magpatuloy, atin munang balikan ang kontribusyon ng kabihasnang Romano sa pamamagitan ng larawan suri. Tukuyin kung ano ang pinapakita ng bawat larawan. Unang larawan. Tama, ito ay Colosseum. Ikalawang larawan. Kung ang sagot mo ay Pantheon, tama. Ikatlong larawan.
Magaling! Ito ay aqueduct. Ikaapat na larawan. Tama! Ito ay Appian Way. At ikalimang larawan? Mahusay! Ito ay Basilica. Ngayon, kilalanin na natin ang kabihasnang klasikal na umusbong sa Amerika. Mga kabihasnang klasikal sa Amerika. Una, ang kabihasnang Olmec noong 1500 hanggang 500 BCE or before Common Era. Sila ang kauna-unahang pangkat na umusbong sa gitnang Amerika. Tinawag silang Olmec na nangangahulugang rubber people dahil sila ang unang gumamit ng dagta ng punong rubber o goma. Pagsasaka ang pangunahing kinabubuhay ng mga Olmec at nagtayo sila ng sistemang irigasyon upang masaka ang kanilang lupain. Nakagawa rin sila ng kalendaryo. Gumagamit sila ng sistema ng pagsulat na may pagkakatulad sa hieroglyphics ng mga Egyptian at nakalinang ng katangi-tanging akda ng sining. Naunawaan na rin nila ang konsepto ng zero sa pagkukwenta at may malaking impluwensya sa kultura ng kabihasnang Maya at Aztec tulad ng larong Pok-Atok. Ang larong Pok-Atok ay isang ritual ukol sa paniniwala ng mga Olmec na kahalintulad sa larong basketball, ngunit hindi maaaring hawakan ng manlalaro ang bola. Ginagamit ang kanilang siko at baywang upang maipasok ang bola na yari sa goma sa isang maliit na ring na gawa sa bato at nakadikit sa mataas na pader. Sa iba pang larangan, nakikilala ang mga Olmec sa paglililok ng mga anyong ulo mula sa mga bato at sila ay nakagawa ng mga templong hugis piramide sa ibabaw ng maumbok ng lupa na nagsilbing mga lugar sambahan ng kanilang mga Diyos. Mahalaga rin sa paniniwalang Olmec ang hayop na jaguar na pinakakinatatakutan ng maninila sa Central America at South America dahil ito ay nagpapakita ng lakas, katusuhan at kakayahang manirahan saan mang lugar. Kilala rin itong agresibo at matapang at kanila rin itong sinasamba. Ngayon, dumako naman tayo sa kabihasnang Maya mula 250 CE hanggang 900 CE or Common Era. Namayani sa Yucatan Peninsula ang rehiyon sa Timog Mexico hanggang Guatemala at Nabu ang mga pangunahing lungsod tulad ng Uaxactun, Tikal, El Mirador at Copan. Nakamit nito ang rurok ng kabihasnan sa pagitan ng 300 CE at 700 CE.
Nagpatayo ng mga lungsod-estado na nag-uugnay ng maayos na kalsada at rutang pantubig na nagpapakita ng kaayusan sa kanilang lugar. Nahati rin ang lipunan ng mga tao. Nahihiwalay ang tirahan ng mga mahihirap at mga nakaririwasa. Ang sentro ng bawat lungsod ay mayroong piramide na ang itaas na bahagi ay may dambana para sa mga Diyos at may mga templo at palasyo sa paligid ng piramide. Sa larangan ng ekonomiya, ang pangunahing produktong pangkalakal ay mais, asin, tapa, pinatuyong isda, pulot-pukyutan, kahoy at balat ng hayop. Sila rin ay nagtatanim sa pamamagitan ng pagkakaingin gaya ng mais, patani, kalabasa, abokado, sili, pinya, papaya at kakao. Mahalaga rin sa kanila ang pagsamba sa kanilang Diyos na may kaugnayan sa pagtatanim at ulan. Ang Pyramid of Kukulkan ay kasing tulad ng iba pang piramid sa ibang kabihasnan. Subalit, ang itaas nito ay patag. Sa loob nito ay may altar kung saan isinasagawa ang pag-aalay. Gawa ito sa bato at mayroong apat na panig na may mahabang hagdanan na pinagdadarausan ng seremonyang panrelihiyon na nagpapatunay na may mataas na kaalaman ng mga Mayan sa arkitektura, inhinyeriya at matematika. Ito ay parangal kay Kukulkan na tinaguriang God of the Feathered Serpent. Kilalanin naman natin ang kabihasnang Aztec mula 1200 hanggang 1521 CE na naging makapangyarihan sa gitnang bahagi ng Mesoamerica na ang pamumuhay at paniniwala ay may impluwensya ng mga Olmec. Mula sa maliit na pamayanang agrikultural sa Valley, Mexico, pinaunlad nila ang kanilang kabihasnan at nagtatag ng imperyo at kanilang kinontrol ang mga karatig lupain sa gitnang bahagi ng Mesoamerica. Sila ang mga nomadikong tribo at unti-unti silang tumungo sa lambak ng Mexico sa pagsapit ng ika-12 siglo CE. Ang salitang Aztec ay nangangahulugang isang nagmula sa Aztlan, isang mitikong lugar sa hilagang Mexico. Itinatag nila ang Tenochtitlan, isang maliit na isla sa gitna ng lawa ng Texcoco na nasa sentro ng Mexico Valley na naging sentro ng kalakalan. Pagtatanim ang kanilang kinabubuhay ng mga Aztec.
At meron silang matabang lupa, ngunit hindi sapat ang lawak ng kanilang lupain upang tugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan. Subalit, ang hamong ito ay matagumpay nilang nasolusyonan sa pamamagitan ng pagtatabon ng lupa sa mga sapa at lumikha ng mga chinampas o mga artipisyal na pulo na kung tawagin ay floating garden. Gumamit lang sila ng matulis na kahoy sa pagbubungkal ng lupa. Mahalaga sa kanila ang pagsasamba. Ang pinakamahalagang Diyos nila ay si Huitzilopochtli, ang Diyos ng araw. Dahil mahalaga ang sikat ng araw sa pananim. Mahalaga rin si Tlaloc, ang Diyos ng ulan, at si Quetzalcoatl. Naniniwala na kailangang laging malakas ang mga Diyos na ito upang mahadlangan ang mga masasamang Diyos sa pagsira ng daigdig. At dahil dito, sila ay nag-aalay ng tao na kadalasang mga bihag sa digmaan at mayroong mga mandirigmang Aztec na kusang loob naman na ialay ang sarili. Nakilala dito si Tlacaelel, na isang tagapayo at general na nagtaguyod sa pagsamba kay Huitzilopochtli, at sila ay nanakop upang may maihandog na alay sa kanya na naging paraan upang mapasunod ang mga karatig lugar. Ang mga nasakop na lugar ay kailangang magbayad ng tribute o buwis. Dahil dito, ang Tenochtitlan ay naging sentrong pangkabuhayan at politikal sa Mesoamerica mula sa Pacific Ocean hanggang sa Gulf of Mexico at mula sa Mexico hanggang Guatemala. Sa larangan ng inhinyeriya, sila ay nakapagtayo ng kanal o aqueduct, dam, irigasyon, liwasan at mga pamilihan. Biglang bumaba ang populasyon ng Aztec dahil sa epidemya ng bulutong, pang-aalipin, digmaan, labis na paggawa, at pagsasamantala. Dumating si Hernando Cortes at mga Espanyol sa Mexico noong 1519 at natigil ang pamamayani ng Aztec. Si Cortes ang namuno sa ekspedisyong Espanyol na nanakop sa Mexico. Inakala ni Montezuma II, ang pinuno ng mga Aztec, na ang pagdating ng mga Espanyol ay pagbabalik ng kanilang Diyos na si Quetzalcoatl dahil sa mapuputing kaanyuan ng mga ito. Noong 1521, tuluyang bumagsak ang Tenochtitlan. Dumako naman tayo sa kabihasnang Inca mula 1200 hanggang 1521. Isang pangkat ng taong nanirahan sa hilagang kanlurang bahagi ng Lake Titicaca na pinamumunuan ni Manco Capac.
Ang salitang Inca ay nangangahulugang imperyo na hango sa pangalan ng isang pamilya na namuno sa pangkat ng tao na nanirahan sa Andes. Pinalawig ang kanilang teritoryo hanggang 3,220 kilometro kwadrado sa kahabaan ng baybayin ng Pacific. Saklaw nito ang Peru, Bolivia, Ecuador at Argentina. Pinatatag ito ni Quisi Inca Yupanqui o Pachacuti noong 1438 sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sentralisadong estado. Sa ilalim naman ni Topa Yupanqui noong 1471 hanggang 1493, pinalawig niya ang imperyo hanggang hilagang Argentina, Bolivia at Chile, maging ang Chimor o Chimo na matinding katunggali ng Inca sa baybayin ng Peru. Si Huayna Capac naman ang nakasakop sa imperyo ng Ecuador. Dumating sa Inca si Francisco Pizarro noong 1532, isang mananakop na Espanyol. Dahil sa tunggalian sa pamumuno at kawalan ng kapanatagan, unti-unting humina ang imperyo at dagdag pa nito ang pagkakaiba ng mga pangkat ng mga tao sa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Ang imperyo ay nasa kaguluhang politikal na pinalubha pa ng epidemya ng bulutong na dala ng sinaunang dumating na konkistador o mananakop na Espanyol. Nagsilbing patunay ng pagkamatay ni Huayna Capac ang pinuno ng Inca na nagdulot ng tunggalian ng kanyang mga anak na sina Atahualpa at Huascar. Pero nanaig si Atahualpa. Nakilala niya si Pizarro na siyang bumihag sa kanya paglaon at pinatubos ng pagkarami-raming ginto. Sa kabila ng katapangan ng Inca, hindi nila nagawang manaig laban sa makabagong teknolohiyang Espanyol tulad ng baril at kanyon. Si Tupac Amaru ang huling pinuno ng Inca na pinugutan ng ulo noong 1572. Dito, tuluyang nagwakas ang pinakadakilang imperyo sa Andes. Hayan, nakilala na ninyo ang mga klasikong kabihasnan na sumibol sa Amerika. Sadya namang napakahalaga nito sa ating kasaysayan. Sa bahaging ito ay malalaman natin kung ano ang iyong nakuhang impormasyon mula sa inyong pinanood sa pamamagitan ng pagsagot sa mga gawain na pinamagatang Larawan Ko, Hula Mo. Narito ang panuto. Tukuyin ang mga katawagan sa mga sumusunod na larawan. Unang larawan.
Kung ang sagot mo ay piramid ni Kukulkan, tumpak. Ikalawang larawan. Kung ang sagot mo ay Pok-atok, tama ka. Ikatlong larawan. Kung ang sagot mo ay dagta ng rubber tree, magaling. Ikaapat na larawan. Kung ang sagot mo ay chinampas, napakahusay mo. At ikalimang larawan. Kung ang sagot mo ay hayop na jaguar, tumpak. Napakahusay ng inyong mga naging kasagutan. Taglay mo na ngayon ang mga kaalaman na may kaugnayan sa ating mga aralin. Sa puntong ito, magpapaalam muna ako at ihanda mo ang iyong sarili para sa susunod na episode ng ating aralin sa kasaysayan ng daigdig. Muli, ito ang iyong guro sa Araling Panlipunan, Teacher Nympha, na nagsasabing makabuluhan ang iyong pagkatuto. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!